May dalawang tips po tayo kung paano mahawakan ang ating live wire na hindi tayo nakukuryente po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Matagal-tagal na po tayong hindi nakagawa ng ating video. So ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano mahawakan yung ating live wire. Pinakamabilis at madaling paraan. Sige, simulan na po natin.
So ngayon, hawakan natin yung isang linya. Yan. Nakasaksak na po yan. Live na po yan. Yang voltahe na yan is 232 volts po yan. So malakas ang kuryente nito. Hawakan natin yung ilaw na nakasaksak. Yung isa dyan hindi natin tinipan. Tsaka yun natin hinawakan. Pero hindi masyadong makita kasi maliwanag. Yan, 232 volts. Hinawakan natin yung isang linya. Tapos isang linya naman, 230 volts yan. Ngayon, testirin natin yung dalawa nating hinawakan para hindi niyo masabing nandaya ako. So ngayon, testirin natin yung dalawa na hinawakan natin kanina is equal to 232 volts po yan. Yan, naglalaro sa 231 to 232 volts. Hindi masyadong makita kasi yan, nakailaw po yan. Yan, makikita natin 232 volts. So ngayon, ito ang tips kung paano mahawakan ang live wire. May dalawa po tayong tips po dyan. So mamaya sasabihin natin. Yan, kita natin yan. Pumapalo talaga ating multitester ng 232 volts po yan. Yan, testirin natin sa kabila naman. Yan. Nahawakan natin ng paulit-ulit. So ngayon, ibibigay natin yung mga tips kung paano hindi makuryente.
So ang tips po doon ay dapat nakasuot kayo ng inyong mga safety shoes o nakasinilas kayo na hindi basa. Kasi kapag basa o nakaground kayo sa lupa, nakukumpleto po yung serkito, kaya tayo nakukuryente. At saka tips number 2, huwag kayong mag-splice ng mga live wire na nakaano kayo sa bakal, nakasanday sa bakal kasi nakakonect yun sa ground. So ito po yung ginamit ko na sapatos. Di masyadong makapal, pero okay na rin, at least hindi basa. Wala kasi akong safety shoes na ano.
Maraming salamat po sa panonood. Paki-like, share, and subscribe naman po ng aking video. Maraming salamat po.